Hello guys! Welcome to my shorts. I am Rona Bee. So for today, magkano nga ba ang sinahod ko sa Meta Facebook performance bonus ni Meta? So, ang naging first salary ko guys is maliit lang siya. So, kasi bago pa lang ako, mga fifty-three dollars lang siya. So, okay na yun kasi ano, first timer naman tayo sumahod. Tapos, maliit pa din yung views. Although, marami naman ang uploads, kaya nga lang, mar- maliit pa yung, ano, yung sahod niya. So, ang nakuha lang natin is fifty-three dollars. So, pag kinonvert natin siya, is almost three thousand one hundred eighty-seven yung nakuha ko sa PayPal. So, mabuti na rin yun. At least, diba, sumahod na tayo sa mga videos natin sa Facebook. Kaya dapat talaga guys, tuloy-tuloy lang pag-upload. At